At ayun na mga pre, no? Update dun sa mga kababayan natin, ang mga bagong dating ngayong October 1. Nandyan na po sila mga pre. Tulad pa rin ng dati mga pre. Magpapahinga muna yung mga yon. Tapos eh, mag-ayos sila ng mga papeles nila tulad ng SIN number. Yung SIN number na yun mga pre, parang identification lang yun, identification number tulad ng TIN number sa atin. Kukuha sila ng ano yan, mag-inquire sila sa mga cellphone, inquire sila sa mga, kukuha sila ng bank account para yung sahod nila eh doon papasok. Ano pa, tapos eh ayun, orientation. Orientation, tapos eh pagkatapos ng orientation, i-briefing sa loob ng production, sa loob ng planta mga pre. Ayun na, after 2 days mga pre, halos dalawang araw din ang pag-aayos nila. After 2 days, papasok na sila sa loob ng planta. Yung araw na yun, mag-uumpisa na sila. Pag-umpisa nila mga pre, hindi naman sila kagad mag-uumpisa. Magmamasid-masid lang muna sila mga pre. Titignan-tignan muna nila yung trabaho. Ay, ang sarap ng pakiramdam ko ngayon mga pre. Hindi ako napagod ngayon. Hindi po ako napagod ngayon kasi wala po ako sa deboning, wala po ako sa deboning area. Nandun po ako sa likod. Nagtritrim lang po ng mga butts. Butts po, yun po yung ano eh, tulad sa atin na yung pork steak. Yung pork steak po, tatanggalin mo lang yung mga hide, yung mga balat na maliliit, yung mga bone chips, yung mga maliliit na bones, at saka yung mga cartilage o yung mga litid. Yun lang po yung tinatanggal ko within 8 hours. Kaya sariwang-sariwa yung bida ngayon, hindi napagod. <laughs> Ayun, syempre, sobra po kasi kami ng tao kanina eh. Kaya yung mga team leader namin, ayun, dinala muna ako sa likod. Kaya tulad na sabi ko, ay, hindi ako napagod ngayon mga pre. Pwede pa akong mag-duty ng panggabi. Yung nga lang mga pre, tulad ng dati, traffic pa rin. No? Traffic pa rin mga pre. Mga pre, habol ko lang eh, no? May mga ilang tayong kababayan na nasa comment section kung kailangan ba yung NC2. Sa totoo lang mga pre, kahit wala kang NC2, makakapunta ka rito sa Canada. Dito sa company namin na kung saan ako nagtatrabaho mga pre. Ang hinahanap lang po ng employer mga pre, no, experience lang. Experience lang mga pre, kahit wala nang mga NC2. Siguro kung may NC2 ka pre, bonus na lang yun.
Pero kung wala kang NC2, okay lang naman. Importante, mga pre, meron kang experience. 2 years continuously, mga pre, ano. Okay na yun, sapat na yun. Ay tapos, mga pre, kung mag-a-apply ka, kailangan kasi ang IELTS, mga pre. Sabihin nyo lang, mga pre, sa agency na kumukuha na kayo ng mga ano, kumukuha na kayo ng mga schedule for IELTS. Ang importante, mga pre, ma-line up kayo ngayong ano, mga pre, November. Tulad ng sinasabi ko, mga pre, no, sa November kasi, mga pre, darating yung ating employer. So, dapat reserve kayo by November, mga pre. O ano pa? O, yun na lang po muna ngayon. Bye-bye po.